Mainit. Grabe ang init na panahon. Give thanks with a grateful heart. Yan, pakainit po. Kailangan nating dito tayo sa may silong. No, yan. Summertime, but thank God pa rin for the good health binibigay niya. Pinapalakas pa rin niya tayo at siya ay nagbibigay ng kalakasan, hindi tayo nagkakasakit. Nandiyan pa rin ang ating Panginoon. Salamat po. Yan. So, hintayin natin yung ating sundo. Bye!